Ito na yung pangalawang dive namin. Katapos namin kumain lang ng kasamahan ko at na ito, may nagpakita kagad, timbungan nakatago sa butas. Pagitik lamang. Lagata ka dyan. Malaking timbungan to mga kapaders. Kwartang linaw na. Ayos na ito, pandagdag, huli sa unang dive. Itong sinisida namin, tinandaan ko na sa GPS mga kapaders. Ito, mag-asawang taligbago. Pagdidikitin ko uli at para madubol. Parehas malapad. Dikit na dyan! Natsyumpuhan namin itong bahura. May iriisda mga kapaders. Aayaw magdikit. Ay, umatras pa. Susungkitin ko ulit para dumikit. Paabantin ko sa parting unahan. Dumikit ka na sa asawa mo. Huwag ka nang umatras. Iba talaga pagdidilim, maamo ang isda. Lapit pa, kaunti pa. Tinamaan din. Nadubol mga kapaders. Bali tatlo, mag-asawang taligbago, isang timbungan. Parehas ang presyo na yan mga kapaders dito sa amin pagbintahan, 130. Ewan ko lang po sa inyong lugar. Sabi ng iba, ganitong isda sa ibang lugar, mahal ang kilo. Buti pa sa inyo, mahal ang kilo dito sa amin, mura lang mga kapaders. Kaunting budget lang, kaya ng bulsa, kaya bumili ng sariwang isda, first class pa. Dito na rin kami nagsisid sa sinisida ng unang dive. Tiyaga lang sa paghahanap ng isda. Uy, naroon sa unahan. Dalawang taligbago uli, mag-asawa mga kapaders. Susungkitin ko na naman at para madubol natin. Para isang panaan laang, huli parehas. Dikit pa ng kaunti, eh na. Lagata ka dyan. Ito yung isdang mantak makatinik mga kapaders. Pero sa ngayon, sa panahon, pag ito tapos na magpiga, masarap tong sabawan. Siguro mataba ito ngayon mga kapaders. May isang dive lang kami dito at uuwi na rin kami. Hanap na naman tayo. Na ito, may kahoy mga kapaders. Nakasuot sa butas, hilahin ko. Uy, kaluhot mga kapaders. Siya ito yung mga kaluhot sa mga parakawil. Siguro nahulog ito mga kapaders. Kukuhain ko ito, sayang. Palitan ng tangkay, pwede itong gamitin pa dahil ito stainless. Kaluhot. Ito yung pangkalot sa mga malaking isda, lalo tulad ng mga tuna, saka malasugi. Kukunin ko ito, sayang. Na ito yung kasamahan ko, mayroong pinapalabas na pugita. Ayan na, malabas na mga kapaders. Oh, naroon na, naglangoy na. Medium na yung pugita mga kapaders. Narong gumagapang. Dadakutin ng kasamahan ko yan sa parting ulo.
Ayan na, dinakot na mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag, pambinta, pambawi sa gastos. Gigitikin na yan ng kasamahan ko. Hinahanap yung pana. Naroon na mga kapaders, nakuha yung pana. Sigurado na yan, walang takas. Salamat Lord. Sana mayroon pang kasamahan yung pugita at para madagdagan pa namin. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasama yung pugita. Naroon sa unahan, may lumabas sa butas, alatan. Ayos to. Pandagdag ulit mga kapaders, pang ulam na naman. Natsyumpuhan namin itong bahura. Maganda ang panain dito. Sisilip-silipin natin ang mga butas, baka may nakasuot. Na ito, pulang isda uli. Maya-maya mga kapaders. Nagitik. Kwartang linaw, first class. Lapu-lapu ito mga kapaders. Pero ganito kalaki, pa sa bitilya na muna ito. 130 ang kilo. Pero ayos na ganun presyo. Ang mahalaga aming kalakal ay mabili. Dito mga kapaders sa malapad na koral, sayap kung tawag sa amin. May mga tapasan, mungit, malalaki, nakasuot. Nakasilong dito sa butas mga kapaders, naroon, dami. Kaya lang pinipili ko yung isda mga kapaders, yan. Hindi ko na kapanain yan dito sa amin. Yung buyer hindi bumili ng mungit mga kapaders, naroon, suga, nakita ko. Doon sa kabilang butas, ating iikutan, baka nandito. Silipin natin. Wala mga kapaders. Uy, lalaking mungit. Yung urinis na may bukol sa noo yan, malalapad. Nasa nga ay naroon yung lambingan mga kapaders. Malalim ang butas. Testing, maabot sana ng pana. Panain ko na. Ay, tumago pa. Mamaya, tiyempuhan natin. Babalik yan mga kapaders. Ay, talagang nakita na yata ako. Na ito na. Ay, nakailag mga kapaders. Babalik yan. Ito na. Sala, hindi tinamaan. Uulitin ko. Balagbag ng kaunti. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Pwede itong pambinta mga kapaders. Ganito kalaki ang lambingan kasama ng bitilya. Kuha sa amin na maglalako. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga habang di pa nasikat ang buwan. Na ito, maya-maya uli mga kapaders. Ganda ng pagkatago. Naudog. Parang sentido ang tama mga kapaders. Salamat Lord na marami. Andito lang pala nagtatago ang maraming isda. Maganda ang panain. Itong pinagpapa namin, harap ito sa Panganiban mga kapaders. Na ito pa, taligbago. Ganda ng pagkatago. Kakasako ang pana. Huli ka man. Hanapan natin baka mayroong kasamahan mga kapaders. Baka mayroong kaasawa. Walang kasamahan, nag-iisa yata ito. Siguro ito balo na naman. Wala talaga. Hanap na lang tayo sa parteng unahan. Dito, mayroon pang isa mga kapaders.
Yari ka naman. Bali dalawa, parehas taligbago. Kaya lang itong nahuling pana ako, mas malapad-lapad ito mga kapaders. Pero magkasama na sa timbang, gayang kalapad na taligbago. Hindi pa yan ang labas ng taligbago, lalo pa naglakas ang habagat mga kapaders. Minsan, yung mga magkasama ang mga taligbago sa barawangan. Hanap tayo. Na ito, alatan mga kapaders. Pwede itong pang-ulam. Sala, hindi tinamaan, dinuplasan. Uulitin natin. Sigurado yan. Nawala na pati yung alatan. Naroon sumuot sa butas mga kapaders dito sa kabila. Iikutan natin. Nasaan kaya yun? Naroon. Ganda ng pagkatago mga kapaders. Dito sa kabila, babalikan natin. Nasaan kaya yung alatan na yun? Magpakita lang yan mga kapaders. Sigurado yan sa akin. Pangatlong pana ini sa taligbago. Wala. Sikip. Pag pinana ko alanganin mga kapaders. Dito sa kabilang butas, babalikan natin sa sinuutan. Baka nandito. Na ito na, matras. Hindi ko nahuli. Sayang, yung alatan. Pang-ulam sana. Na ito, nakatago. Tunong na puti. Lagata ka man dyan. Nagitik natin. Ito yung masarap na pinirito mga kapaders. Tunong na puti kung tawag sa amin. Ito yung nasibad sa mga parakawil din. Hanapan pa natin. Naroon sa unahan, malaking alatan. Rodilyo yan mga kapaders. Sa may hasangan tinamaan, dumudugo na. Bihira dito ang surahan mga kapaders. Pero ayos man ang isdang panain, halos pili, bitilya, saka lapo. Maghahanap na naman tayo. Naroon, lapu-lapo, baraka. Yari ka na naman. Kwartang linaw na ito. Lapu-lapo mga kapaders, barakang Bicol. Sigurado bukas, tuwa-tuwa ang buyer na ito, makakabili namang isda sa amin. Halos piling isda ang mabibili niya. Na ito, lapu-lapo, sibungin mga kapaders. Lagatak na naman. Woohoo, kwartang linaw ka. Uy, makakatanggal pa. Nagpipilit makabunot mga kapaders. Buti lang sima ng pana at mahaba. Kaya lang dulo, maiksi na. Hanap tayo. Diyan sa parteng unahan. Naroon, mataas na batong mga kapaders. Na ito, dugso. Ay, hindi pala. Bilugan ng bukawin mga kapaders. Dito sa amin, ganito. Dati noon mura ang bintahan mga kapaders, inabot na ng 100. Ngayon, nagtaas-taas naman ang bintahan. Na ito pa, malaking timbungan. Siguraduhin ko ito. Ginigiti ko sana mga kapaders. Kaya yung pana ako, matigas ang gatilyo, matagal umigkas. Ganda sana ng plangkita, hindi nagitik. Hanap tayo uli. Mga taling-taling mga kapaders. Na ito pa, alatan. Siguraduhin ko na ito. Nagitik. Naudog. Ayos na ito. Yung mga alatan mga kapaders, dito sa amin, nagbabambintahan, 70.
Pero pwedeng pang ulam na laang iyon. Ito, bukawin. Gigitikin ko. Hindi man nagitik. Siguro ang pana ko, tiko na naman. Kalapit-lapit ng dulo ng pana sa isda ay sinal ang pangitikan. Dito kaya sa amin, sa ganitong isda, dalawang klase kaya ang tawag mga kapaders. Kanuping or bukawin. Tirahan talaga ito ng mga isda. Maganda ang bato mga kapaders. Buhay na buhay. Na ito, mag-asawang taligbago. Dudubulin ko ang rubber. Pag-aabayin ko ulit mga kapaders para madubol, para isang panaan, huli parehas. Baba-baba ng kaunti. Ay, tumalikod pa. Hindi ito madudubol. Pinana ko na lang at baka makatakas pa. Kakasakuli ang pana at mayroon pang kasawa. Buti at maamo yung isda. Pagpana ko ng isa hindi naglayas. Huli parehas. Kahit hindi nadubol. Ayos na ito pandagdag pambinta. Makakadin siya rin bukas ng tigkakaunti na naman. Salamat ulit Lord. Meron pa sanang isda. Diyan sa unahan, hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga, silip-silip sa mga butas. Na ito mga kapaders. Sa unahan, may nakasuot. Uy, mungit mga kapaders. Dito sa parting baba, naroon. Mapulang isda na naman nakasilip sa atin. Gitik. Maya-maya uli mga kapaders. Pwestuhan din pala ito ng maya-maya, ganitong bahura. Malinis kaya mga kapaders, naroon bibiya, nasa butas. Pang-ihaw. Nakaisang bibiya rin sa wakas. May pang-ulam ang bukas ang aking inakay, may ihawin na naman. Kaya yung aking asawa, walang pang-ihaw mga kapader. Sana madalawahan pa ito at parang aking mag-ina, tag-isa ng pang-ulam. Diyan tayo sa parteng unahan, sa parteng baba-baba. At baka merong isda na naroon sa unahan, taligbago, lapad. Hindi pa lamang ako nasilip sa mga ibang butas mga kapaders. Antimano, may nagpakita kagad dito. Sana may kasama ito. Hahanapan ko pa mga kapaders, baka merong kasamahan yung taligbago. Wala yung kaasawa. Na ito, labas ang buntot. Barakang Bicol mga kapaders, malaki. Ay, lumangoy ng kaunti. Iikutan ko sa parteng unahan. Na ito, wag sana kumibo. Tamaan sana. Oh, naroon pa. Naisuot pa yung pana sa butas. Ay, nakatanggal na. Sayang pa yung lapu-lapu. Oy, naroon. Lumabas sa kabilang butas. Tinamaan din. Masasayangan pa. Ayos na ito. Kwarta, oy, maraming butgo mga kapaders. Dumadaro naman sa lingis ng flashlight. Iwas na naman tayo dyan. Baka tayo masutan sa tainga. Hanap na naman. Na ito. Alatan uli mga kapaders. Wala ka ng alpas. Marudilyo dito mga kapaders sa bahurang ito. Tsatsaga-tsagaan ko man ito. Kahit mura ang bintahan sa amin, kahit 70. Maaho na kami, sikat na ang buwan.
Na ito na mga kapaders, yung aming huli, lahat-lahat sa dalawang dive.
Tignan mo.
Pili man ang isda, first class mga kapaders.
Ay, putang ina, nasa likod eh.
Mga lapo sa kabitilya. Ayos na yan, maraming salamat Lord.
Pag maliit pa ba, may ang kamandag na yun.
Amin itong pagdadamutan, kahit para paano. Magandang mura aming napuntahan, may panain, kaya lang surahan madalang.
Siya. Laki ng hayop na naanak ng ayun.
Wala tayong nahuling arimuhan na surahan mga kapaders.
Ay, yun ang kamandag na yun.
Pwede na ito.
Pagkagat na yun, malaki.
Ang mahalaga ngayong gabi, nabiyayaan tayo ni Lord ng maraming isda. May pambigas na naman tayo bukas, pandaya Tutoy.
Ay, mga kaparing ibig naman na.
<laughs> Ay,
Maalaman niyang bukas kung ilan natin kikitain lahat-lahat dyan at kung magkano ang ating papartihin.
Ay.
Asa naman sa ano, ito, ano ka kaya.
Mayroon partihin na kaunti, ayos na. Ang mahalaga may pangulam at saka may kunting din siya, may pambigas na.
Naalala ko dati sa
Ito na pala mga kapaders yung aming kinita sa dalawang dive. Yung aming bitilya, 7.1 times 130 ang kilo mga kapaders, nag 923. Tapos yung halo, 7 kilos times 70, nag 490. Tapos yung lapo mga kapaders, 1.3 times 150 na ito, 195 mga kapaders. Ito ang total namin kinita lahat-lahat, 1,608. Hindi pa dyan tagal ang gastos mga kapaders. Hindi pa nabayaran namin. Pero ayos na ito. Amin ito pagdadamutan. Maraming salamat Lord sa pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at laging panonood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat din po sa hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa mga OFW dyan. Ingat kayo lagi.